Okay. Magandang umaga mga ka-YouTube. Yan.
Pipitas tayo ng avocado. Testing. Oh. Wala. Oh, puta, mabigat. Bigat limang piraso, puta. Asa ate ma? Asa loob si ate ma?
Meron dito oh.
Oh, ha? Oo. Pag hindi ka makuha, iwan ka. Pag hindi makukuha, iwan. Aba pre, mabigat pala pag tatlo, pag tatlo apat. Tapos ay tubo pa. Oh, tubo pa oh. Oh. Pag mga ganito, mahirap kuhain. Nahuli.
Nga.
Kasi sayang, pagka yan ang ulan at unangan ng marami. Hindi mapangyabangan yun. Pag nakulang ng apoy, ganyan yung pagkiluan niya. Dito nga mo pa, ito mo, papabot ko sa
Meron akong pang-rescue dyan. Ulo. <laughs>
Sabi nga may tanim daw yan, isang kilo sa piraso niya. Ano?
Oh?
Ang may tanim daw niya, isang kilo sa piraso niyan.
Oo. Pero na nangangahulugan na nangangahulugan lamang na hindi kanya. Kung isang kilo ito, hindi ako puputin ito.
Tatlong po, siguro isang kilo.
Hoy. Ano sinalag mo? Saging? Ah. Ah. Ito na. Mamaya na ulit.
Tayo. Yan.
Lipat natin camera natin. Hoy, ilipat ko camera ko. Mumuti ako eh.
Yan. Para ma para makita lahat.
Dami nito, Brad. Dami itong mga ano to. Tagal ni Marvin.
Talaga makuha pwede.
Oh. Ano? Yan tayo. Ano ito sa
Marvin. Si Marvin ang papakatin ko.
May pagod na sana
Hindi, Marvin ang papakatin. Doon sa taas. Puno.
Ay, ito ni Loro.
Ah, wala na.
Ano?
Matigas na yan.
Hindi lang ito tumubo.
Hindi lang. Sabay-sabay yan.
Hindi, hindi pala dito kaya ang wifi.
Hindi.
Ayan, sa taas ng sana. Asa yung kubo mo?
Ayun na.
Wala, nagkasya ka dyan?
Oo, malaki yan.
Oh, maliit lang.
Aray! Ayan na. Akala mo maliit yan? Malaki yan. Dalawa natutulog dyan. Dati nung unang gawa, nandiyan si Valerie at saka si Princess. Ay kinagat ng black snapper.
Naalala, naalala ko, kinuha ang yung kinuha dyan.
Bumaba. Lemon.
Akala sa'yo tubo lang.
Tapos sabi, hindi daw ano, eh,
Kinuha yung anak ni.
ano ay, tawag doon?
May dumating bang basura kahapon?
Anong oras?
Oo nga, ang lakas nga ng ulan.
Hindi daw kinutsilyo. Ay may tama ng kutsilyo. Yung lemon yun. Laki pa naman. Wala na, namatay na yung lemon. Namatay na yung lemon yan. Doon ka, oh. Lumapit. Diyan ka. Diyan ka lumapit, oh. Para makapag-live ka. Ito walang kahoy. Bali, oh.
Mamaya, nasa baba. Kahit sa dampot.
Hindi lang.
I-video lang muna. Hello everyone. Good morning. Ngayon, pinaharvest ko na yung <laughs> avocado ko po, no? <laughs> Ayun, oh. Pero ang liliit niya.
Shout out kay Oliver. Nanonood ba si Oliver?
Lagi niya ako inaano eh. <laughs> Nalalaman ko nga doon sa kanya yung, yung nag-video ka daw.
Shout, shout out kay Oliver.
Sabi ko, hindi ko nga siya na-friend. Eh, bakit wala sa ano ko, wall?
Shout out kay Oliver.
Lahat-lahat na ano, nakakurik niya eh. <laughs> Wala nga oh, kahit dito sa iyo.
Wala.
Wala.
Abot yan.
Ay, wala, wala. Hindi pala open wifi.
Ano?
<laughs> Hindi ko pala na-open.
Kaya pala eh.
Oh, meron. <laughs>
Meron talaga yan.
Iatay, kaya pala eh.
Meron wifi yan.
Naka-close. Naka-close pala. Ah, pwede pala ako mag-live.
Mag-live ka. Mag-live ka na. Ayun oh, yung cellphone ko. Tinabunan mo nga.
Oh, nandiyan ka. Ay, nag-live ka pala eh.
Hindi. <laughs> Hindi ako nagla-live. Nagbi-video lang.
Hindi man pwede mag-post ako ng video na sobra sa ano.
Ano lang, seconds lang. Kaya kailangan mag-live ka lang. Oh. Oh, ayan oh. Oh, ha? Kakaunti na. Marami pa yan sa kabila, mga boss. Ilang, ilang minutes na? fourteen pa. fourteen minutes pa lang mga boss. Ang ating pagbibideo. Kahit tagilid.
Ay, dito, mahina.
Mahina talaga, doon ka lang.
Hindi ko naman napansin, may cellphone pala dyan. Buti hindi ko na, ano, sagi.
<laughs> Dingig na dingig ka dyan. Hindi may pinagsasalita.
<laughs> Lahat na kilos, maririnig niyan kahit ano. Ito, ah, haba yung ano niya, tower
Yun.
lang.
Naawas. Pumipitik yung ano, sanga. Pag pumitik yung sanga, yun. Ha? Ayun oh. Nagla-live.
Dapat tatlong sakong kuhain mo. Hindi mo maibaba ito dyan.
Hmm?
Mabigat to. <laughs>
Malaki ang bintahan yan. Mahal avocado.
Isang daan lang.
Ano, hinog na, hinog na yan eh. Oh.
Agoy!
Ayan na.
Nalaglag yung ano.
Pag pumipitik yung ano, sanga.
Hinog na yan eh.
Pag pumipitik yung sanga.
Isang, isang dugtong pa.
Tagal, tagal ko na hindi nakapag-live.
Ipapakyatin ako dyan mamaya.
Hindi na kasi nag-uso eh, di ba?
Sana, magulang na lahat yan eh.
Oo. Pag nasa tapat, na hindi makuha. Ito, mga tuyo na siguro to.
Sino namulot dun sa baba?
Hindi ko nga sinusundot nalalaglag. Hindi ko nga sinusundot nilalaglag. <laughs> Ba? Ayun baga oh, pag nasa butas oh, nahuhulog.
Shami!
Hindi ko naman sinusundot nalalaglag.
Ipunin mo lang din dyan. Hindi man ako nagtatag. Eh, basta diretso lang to.
Ha?
Hindi ako nagtatag. Bakit enable ako sa star?
Ano ano?
Enable.
Ba't ano?
Sa star pag nag-ano ako. Go na! Ay, trying to reconnect.
Ito si ano, Fernando Poe Junior ang pinapakuha ko sa ano, sa, sa avocado.
Fernando Poe Junior
<laughs> Special to na tao.
Fernando Fernando Poe Junior ang pugay.
Hello everyone. <laughs> Siguro kilalang kilala niyo to. Yan oh.
Rojak nga pala.
<laughs>
Hanapin nyo, Rojak nga pala, naandun. Para mabawian ko kayo.
Rojak.
Rojak nga pala.
Rojak ang ano mo name sa account mo?
Hmm.
Oh, si Rojak daw, daw pala ito. Shout out sa mga idol ni Ro, ano, Rojak.
Rojak nga pala. Mga idol. Doon nyo makikita.
<laughs>
Sa YouTube, Alfredo Lacerna Vlog.
Yay! Naglapit na sila. Bukado kayo dyan. Ito oh.
Bukado kayo dyan.
one hundred lang ang kilo. Uy, nag-ano na. <laughs> Hirap na hirap na nga ako pag-akyat.
Ayaw ko nga.
Ay, hindi pala doon pwede pag lumapit ako. Ayan. Kaso maliliit sila oh. Mataas. Hirap-hirap na to si Fernando Poe mangunungkit. Alias Alfredo Serna.
Alfredo Lacerna Vlog.
Out.
Sa YouTube.
Sa YouTube pala yun.
Vlogger kami dalawa eh. Tama yan. Anong pangalan mo sa YouTube? Ah, sa Facebook?
Isa lang pangalan ko, Jima Rome. Ano siya?
Jima Rose lang.
Jima Rome.
Jima Rose. Saan naman ni Marvin? Papakitin ko sa taas eh.
Kaya ni Alvin, Alvin, Marvin yan. Kumusta ang mga ka-friend ko dito sa Facebook?
Reels.
Shout out lahat mga friend. Ito, maaga pa kami.
Silipin naman ninyo kami. Oh.
Maaga pa kami nandito na sa tuktok kasi kailangan talaga siyang kuhanin kasi hulog ng hulog lalo na pag naghahangin.
<laughs> Silipin nyo kami sa YouTube. Ah, sa Facebook.
Para mapakinabangan din naman siya. Ayun. Teka, tutulong lang ako manguha. Paano ko to itayo?
Ala, nasi, nasagi ko.
Ha?
Ah.
Ano natin ba?
Nasagi. Resume lang. Ito ang ganda ng mga view dito, oh. Kasi malapit na kami sa heaven.
Kasi kami.
<laughs> Malapit na kami sa heaven. Ito yung malunggay ko.
Hindi ko nasa bubong na kami.
Para ang lungkot na ng mga dahon niya. Kasi ang daming bunga, mga ano na oh. Sobrang ano na siya, tanda. Hindi na siya pwede gulayin. Pasyo ko lang yung mga puno doon sa likod, sa kabila. Malapit makikita naman dito. Ngayon lang din ako nakapag-live. Tagal-tagal na. Kung gusto niyo ng kamyas, mayroon kami dito, oh. Kamyas. Pero puro dahon lang nakikita ko. May bunga ba yung <laughs> Pido yung kamyas mo? May bunga? May bunga yung kamyas?
May bunga, dami.
Ah, meron daw pala maraming bunga dito.
Marami, nasa may puno.
Ah, di lang makita dito sa, sa video ko.
Alam mo ang bunga niya ay puti.
Ah, may kamyas. Avocado.
May puti.
Meron din atis. Kung gusto niyo tuba-tuba, pang ano sa ano, sa mga pilay, yung tuba-tuba. Tapos may malunggay. Yun. Kaya, nabibidyohan ko siya dahil nandito ako sa, sa ano, bubong. Bubungan ba?
Sadyang maliliit lahat talaga. Hindi mo sasabihin isang kilo. Pag humanap ka, bigyan kita pera malaki kung may isang kilo.
Di man ito makatayo ang ano ko.
Di makakatayo yan dyan.
Hindi man ako, pwede hindi na.
Kuhain mo yung malapad na yun, oh.
Baka mahulog ako pagpunta doon. Ayan.
Pabarangay kita.
Ayun, para sana huwag ka matumba.
Siya, no? Hindi dyan dyan. Mga kasigaw yun.
Pahiram nga muna nitong ano. Ang bigat pala nito. Ala.
Maganda pa ganito pwesto. Maganda ganito pwesto para makukuha lahat. Pero pag naka nakatuhog, yung tapat, hindi makuha.
Huwag ka lang umapak dyan sa ano kay wala na. Hindi maganda kagawa.
Nandiyan ka eh. <laughs> Nandiyan ka.
Madami din na ay hulog, no?
Dito.
Ha? Ay, kailangan pala tuwalisan.
Maliliit na hulog.
Nagwalisan pala ako pero ko na lang magkuha.
Ayan o. Malaki.
Pero ano na siya?
Tigas na.
Matigas na.
Oo. Oo. Oo.
Oo. Matigas na.
Masakit ba kaya tayo sa video? Walang tao dyan sa baba. Ibaba ko itong mga ano. Huwag yan kayo. Daming ano. Linisan ko itong bubungan. Nandito na lang tayo sa tuktok. Walang tao? Ang dami oh.
Walis kayo dyan sa baba ha. Magwawalis si Ate Emma.
Ang daming ano dito sa kay nanay. Ano, masisira itong yero. Buang, naririnig ako. Hoy, huwag kayo maingay! Hindi ka nagdala ng kutsilyo?
Ah, bakit? Mamaya na.
Putulin to.
Mamaya na. Nating video. Baka tapos na. Baka tapos na. Ah, tapos ka na, Brad. Di pa. Hindi ka pa tapos.
Baka pwede naman pala din yun.
Ha?
Huwag na lang.